Ayan guys, nandito kami ngayon sa Jollibee. Kakain kami ng aking anak. Ayan ang aking anak. Ginutom ang aking anak, kalalakad. Pero bago pa lang kami naglakad eh. Okay. Mag-order kami. Hey guys, tapos na kami kumain. Ah, nagpapalipas na lang kami ng kunting oras dito kasi inaantay namin yung kapatid kong dadating galing ng Alabang. Nakasakay ng bus galing ng Alabang. So mga three P M pa raw ang dating dito. Eh, two o'clock pa lang. Eh, may one hour pa. Mabuti na lang at uh, andito kami sa loob ng Jollibee. Ayan, hindi masyadong matao, no? Kasi two o'clock na eh. Kaya hindi masyadong busy. So dito kami ngayon. Nag-abang-abang ng pagdating ng aking kapatid. May konting minute na lang yan. Okay guys. So okay guys, lumabas na kami ng Jollibee. Nandito na kami sa labas. Tapos na kaming kumain, hindi ko na pinakita sa inyo ang aming pagkain. Ayan, nandito. Ito yung kaharap ng Jollibee. Ayan, no? Ah, nagbebenta sila rito ng um, para sa kwarto, no? Yung pabango. Ayan. Ah, umuusok pa ang bango. Ayan, may mga cup din sila dito ng mga basket. Ayan, mga lagayan ng clothes. Ayan. Ayan. Lumabas na kami, no? Tapos na kami kumain at <laughs> ayaw ipakita ng anak ko yung pagkain namin. <laughs> Ayaw ipakita. Nahiya. So, andun siya sa pizza. Bumili ng pizza pie. Ayun. Ah, okay. Ayan.
Ayan, puntahan natin ang aking anak. Ayun, o. Ayun. <laughs> Nag-order siya ng pizza. Dadalhin namin pauwi. Ayan. <laughs> So, okay guys. Siguro hanggang dito na lang tayo. At muli ay ako'y nagpapasalamat sa inyo sa patuloy ninyong pagtangkilik na aking mga videos. At please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming salamat muli sa inyong lahat. At don't forget to comment down below kung anong inyong mga katanungan ay mabilis kong sasagutin. Maraming salamat sa inyong lahat. May the Lord God bless you all. Andito si Mami. Hello. Bye-bye. Nag-aantay kami sa in-order namin pizza. Ayan, iuwi namin sa bahay. Pasalubong. Okay? Bye-bye. I love you all. See you again. Andito si Mami. Bye-bye. I love you all. God bless us all.